Kuryente.
Mhm.
So, mahirap mahirap actually.
Mm.
Lalo na sobrang init tapos yung sunod-sunod pa yung classes mo.
Bagyo.
Tsa opo, din yun din yung mga bagyo.
<unintelligible>
Yun nga sunod-sunod yung classes mo tapos, um, tutok ka lang sa computer.
Hmm.
Siyempre parang yung mga ano na nagkakahalo-halo na.
Nagka oh.
Sasakit na yung ulo mo siyempre hindi mo alam kung papasok ka pa ba sa next class mo, itutulog mo na lang gano'n.
<unintelligible>
Lalo na yung mainit.
Oo.
Siyempre dumadagdag din po yung init.
Hmm.
Mm, yun tita.
Dun sa apartment niyo 'no?
Sa apartment na po yun.
Oo.
Yun.
So, pero kumusta yung experience na sa bilang scholar ng COED?
<chuckles> Masaya tita tsaka grateful, beyond grateful.
Beyond grateful.
Yeah, kasi siyempre ngayon ano, ah, sa tulong ng COED, ni Ma'am Malu din tsaka ni Sir Rommel, siyempre tita nakapagtapos tapos board passer.
Oo. Oo. Ay, very good.
<laughs>
<chuckles> Congratulation.
Hindi.
At least 'di ba, accomplish,
Ay, yes po.
Hmm.
Ayun lang.
accomplished talaga.
Siyempre after after college, after board exam, ano na yung next, gano'n.
<coughs> Oo, ano yung susunod? Ano yung next? Ano yung plano mo niyan?
Nag-ap- 'di ba tita nag-apply kami diyan?
Mm.
Though wala pang mga available vacancies para sa mga L M teachers.
Oh.
So, si Rica meron actually kasi nga na nangangailangan sila ng S H S teachers.
Mm.
So, siya nakapasok na siya and, eh, yung L M hindi pa, wala pang va- available.
Hmm.
Kaya ang ginawa ko tita habang nag hihintay ako na magkaroon ng ano, um, vacant nag-apply muna ako ng ano, ng ibang work.
Mm. Na Ah, okey. So, nagtatrabaho ka ngayon?
Yes.
So, hinihintay mo yung bakante diyan kapag meron na. Ikaw ta- nakapag-apply ka na ba?
Mm, ng work tita?
Tatawagan ka daw nila?
Ay dito?
Oo, oo.
Actually tita last last, last week lang, in-inform nila ako na mag-start na.
Oh. Oh.
Ang kaso tita siyempre nagwo-work po ako 'di ba? Hindi naman puwede yung immediate resignation.
Hmm. Resignation.
Ang ginawa ko nagpunta ako sa school, nagsabi po ako na hindi puwede yung immediate resignation sa work ko. So, ang pakiusap ko, ah, okey lang naman sabi nila. If ever sabi ko tita, tawagan na nilang ako next school year.
Oo, tama naman.
Okey, okey, okey yun. Kasi po sabi niya priority talaga namin yung taga dito, kaya ikaw ang inuna namin.
Okey yun. Tama.
Though may work ka, ang gagawin na lang namin muna
Tsaka alam nila board passer ka, may lisensya ka, eh.
Yes po. Ayun nasabi din nga po ni ni Ma'am Vilma ba yun? Bel- Vilma?
Hmm, oh.
Yun nga na ano, kasi sakto oath taking ko. "Mag-o-oath taking yan sir," sabi nung sabi ni Ma'am Vilma kay principal.
Mm.
Ah, oo nga, oo nga.
Kailan ang oath taking? Ay natapos na 'no?
Tapos tapos na po tita nung seventeen.
Oo, nakita ko nga pala si papa mo tuwang-tuwa, eh. May picture pa kayo, eh, 'no?
<chuckles> Nakabarong siya.
Nakabarong siya talagang.
<laughs>
<laughs>
Pinahanap ko siya ng barong.
Hindi ko naman alam na kahit hindi ka magbarong, pwede.
Pwede.
<chuckles> Eh, sabi ko, tita, hindi kailangan kasi naka-Filipiniana ka.
<laughs>
Kapili, ah, Filipiniana kami. So, magbabarong ka din, sabi ko.
Ah. Oh.
Nakita niya yung mga kasama niya. Hindi naman pala magbabarong eh. Sabi niya, pwede naman palang hindi.
<chuckles>
Sabi niya, oh, at least nakapagbarong ka.
<chuckles> Pe <laughs> So, proud na proud si mama mo sa'yo, ah, tuwang-tuwa siya.
Sabi ko. Ayun, yun. Hmm. Tuwang-tuwa siya. Kaso, syempre, ngayon, tita, hindi mo pa naman pwedeng ipagpatuloy yung ano mo kasi syempre meron kang work.
Mm. Mm.
Tsaka walang available nga.
Mm.
Eh, hindi naman kasi agad ako, agad ako na, ano daw, abisuhan.
Ah, gano'n. Oh, pero pagka dumating yung time na tinawagan ka ulit ng school?
Eh, yun tita, grab ko na. Kasi sayang din yung experience.
Ga-grab mo na.
At saka meron akong nakita sa ano tita, yung sa Bamban ngayon.
Hmm. Hmm. Ano?
<laughs> Nag-a-apply sa Thailand.
Ah. Ah.
Wala tita, for teachers lang.
Oo.
Abroad, ganun.
Ah, gano'n, oo.
Chuchu. Opo. Wala lang, nakita ko lang. Kaso kailangan mo pa ng experience.
Oh, siyempre.
No.
Balik mo muna dito sa sitio.
Yes, yun nga tita, kailangan ko muna dito.
Oo.
Sabi ko nga, sabi ko nga sa mga kapatid ko kasi lagi nila akong tinatanong kay mama ko, uy, mag, mag-apply ka na dyan, sabi nila. Magtuturo ka na dyan. Kasi nga, ina, inano nga po ako. Hmm. Ay, hindi. Sige, sige, sabi ko. O di, dyan ka na lang lagi, sabi ni Wally ko uli.
Hmm.
Oh, mag-aaral pa ako ng ano, ng Doctor of Philosophy, sabi ko.
Mhm.
Tsaka yung, ang tawag na, master.
Hmm.
Magma-master muna ako, papalitan ko na si principal, sabi ko. <laughs> Diyan na ako.
<laughs> Yung biruan niyo ng pamilya 'no?
Oo, tita. Sabi ko kay mama ko, papalitan ko si principal dyan.
Oo. <laughs>
<laughs> Diyan na lang ako forever kung gusto nyo, sabi ko. Mas malapit daw kasi.
<laughs> Oo.
At least, tita, laka- lalakarin mo lang.
Oo, lakarin mo lang andiyan ka na.
Mm, pag,
Tapos yung time ng sigurado naman magkakaroon na ng quality yung pag-aaral ng mga bata niyan.
for sure.
Kasi alam mo yung naranasan nila at saka naranasan mo rin nung time nag-aral ka elementary diyan, 'di ba?
Mm. Mm, true. Mm. Nung time namin, tita, talagang ano kami, ah, tutok.
Mm.
Though merong times na ano, depende kasi sa mga teachers yan. Pero nung time talaga namin, ang dami naming mga ginagawa.
Teachers, oo.
Tutok talaga.
Oo, oo. So, ah, kumusta masaya ka ba?
Masaya, tita.
Ah, ano yung maipapayo mo sa mga estudyante?
Ang mga estudyante. Kaya niyo yan, guys. <laughs> Sabi, sabihin nyo last na to.
<laughs> Tiyaga lang 'no.
Ay, hindi, yung ano, tita, yung iniisip nila na parang last tulog ko na yun, ganun.
Oo.
Ganun lagi eh. Ma mayari-yarin to ah.
Ah, gano'n.
Lalo na sa, sa mga ano, um, sa demo. Demo teaching. Ay, suwabe. So, solid yung ano mo doon, experience.
Ah.
Yung bagyana mo, sabihan mo, konting tulog na lang, mayari na yung rin yun.
Mm.
Kasi syempre mag-deal ka rin ano, student, estudyante. Iba-iba yung mga students.
Mm.
So, kada pasok mo doon, Ma <laughs> Oo.
Hihinga ka ng malalim ano? Okey.
Ah, yung gusto mo na lang ano, gaganon ka siyempre morning ne, hmm, sige, tuloy lang gano'n. Pero kapagka uwian na, "Hay!"
<laughs>
Ganyan.
<laughs> Salamat.
Oo, gano'n.
Okey. So, congratulation ulit din sa pagiging board passer.
Thank you, tita.
So so happy.
Hindi ko pa nga hindi ko man ano tita, eh, hindi ko man anong tawag dun, hindi mo man feel actually.
Nakuha mo na yung license mo?
Hindi pa tita, may babayaran pa kasi dun, eh, sa Leris.
Ano? Oh.
Kailangan mong mag-pay ng para magkaroon ka ng license.
Card, oo.
Mm, pero yung ano tita, yung pin, yung hmm, nakuha ko na po nung ano, Sunday.
Nakuha mo na? Ay, congrats, congrats. Okey. So, nakita ko yung picture niyo, eh, sa Facebook. Nakabarong talaga si papa mo.
Oo, tita.
Oo.
<chuckles> Pinagwapo ko siya. <laughs>
<laughs>